This I visit your belt. Okay. Uh,
Ngayong araw na to ay sobrang init dito sa lugar namin dito sa U A E. Andito nga pala kami sa may Sharjah. Habang kami naglalakad pa uwi ay tumitingin na rin ako ng mga maukayan dito. At kasama ko nga ulit ang mga anak ko na si Kate, anyan ang panganay ko at ang bunso ko na si Hana. Lagi ko nga silang sinasabihan na mag-ingat tumawid sa mga kalsada. Tatawid lang kayo pag wala ng mga sasakyan. Dahil dito wala namang mga pedestrian sa mga dinaanan namin, kaya naghintay na lang kami na maubos ang mga sasakyan bago kami tumawid.
iwanan ko to sa labas.
At dito nga medyo naiya pa akong pumasok at magsabi magbablog ako dito sa loob ng ukay nila. Pero sabi ko sa sarili ko, kung di ko susubukan wala namang mawawala. At dito nga nagulat ako, sobrang bait pala ng mga nagbabantay dito.
Wala.
Ngayon pala nagpapasalamat na ako sa may-ari ng ukay nito. Thank you very much sa pagtanggap mo sa amin.
Amin.
Dumiretso kagad ako sa mga nakatumpok at uh, pinag-aangat ko kagad yung mga damit dito. Ito nga bunso ko is parang nagiging curious na rin siya sa pag-uukay ko.
Ito.
Tumitingin-tingin na rin siya. At nalibang ako mga boss. So ngayon pala ako mag-i-intro.
Shout
Shout out everyone, ako si Mang Domeng and welcome to Ukay Ukay Vlog dito sa Dubai. Tama na yung kahit simple ang introduction lang.
Dubai.
Ang wish ko sana is sa lahat ng mga ukayan dito is pabayaan lang akong mag-vlog at may mai-share ako sa mga kabayan ko dito sa Dubai.
Yung
Yung bang manood lang sila at mapalipas yung mga oras nila is masaya na rin ako sa ganun.
Okay. It's okay. It was recorded.
That's okay, no problem.
Okay. Try to visit all the ukay-ukay. And I will post in my uh, YouTube and Facebook.
Uh-huh. It's okay.
So maybe I will visit all ukay-ukay in the U A E. I visit more, most of the store already, but here not yet.
So ito nga, dumiretso na nga ako sa mga nakasampay para tignan kung anong meron sila sa mga sinampay nila at kung may mga solid ba na pwedeng makuha or pwedeng mabili para sa akin or sa mga anak ko.
Brothers Bear, Bird Oil.
At kahit sanay na ako mag-ukay pagka ganitong mataas, eh, nangangawit pa rin ako.
This one I like this one. Gorillaz. Ah? Gorillaz. Oh, it's okay. It's given far, no problem. I like Gorillaz. I like I like their song, their originality.
Dahil nga mahilig ako sa mga banda kaya nakita ko kagad tong Gorillaz at kabisado ko ang kanilang mga bawat kanta.
Pokemon. This is my happy place.
Gustong gusto ko rin ang bagsakan nila at isa na rin ako sa mga napaindak sa mga tugtugan nila.
At
Pagka nga medyo mataas na yung pinagpipilian ko ay nangangawit na rin ako. At dito nga sa pagtingin-tingin ko ay may nakita pa ako kaso hindi ko kabisado kung ano to.
Gorillaz. What's this? Do you know this? Rick and Morty. Uh, Pink Floyd. From Old Navy. How much on this one here?
Only five dirham.
Ah?
Five dirham.
Five dirham. Okay. Nice. Five dirhams lang mga boss. Nakabisita na tayo ng kapag okay na tayo. Sa halagang five dirhams. On the jeans, how much?
fifteen, twenty. Ipakita mo to.
Shorts also, brother, they have shorts new.
Shorts new?
Yeah.
Shorts, how much?
Shorts, uh,
So, ten dirham
Dito nga hindi ko na itanong kung talagang five dirhams lang o nakapromo lang sila ngayon.
Huwag masyadong i-focus yung dede ko, nak, baka mamaya dede ko yung lumabas sa video.
At sabi ko nga sana ako huwag masyadong expose yung katawan ko sa video dahil baka magalit yung mga viewers ko. Para sa akin na napakamura nila sa five dirhams lang. Usually mga napapasukan ko ay nasa ten dirhams pa nga.
Ano talaga eh? Wi-Fi talaga yung una eh. Ay, mastermind.
Mastermind ay isang streetwear sa Japan na bihirang makuha sa ukay. At pag nakakuha ka ng mastermind sa ukay, lalo kung five dirhams lang, paldo sigurado. Kaya kami mga nag-uukay, talagang nag-uunaan pag lalo na alam mo kung may mga lumalabas na magaganda sa isang ukayan.
Ngayon talaga. Pag ukay-ukay, pag hindi ka sigurado ka lang kukuha. Yan lang ano ko. Pero siyempre pag nagustuhan mo, huwag mong bibitawan naman.
Dito nga unti-unti na ako nag-e-enjoy sa pag-ukay ko, lalo-lalo na dito sa ukay na to. Hindi man siya gaano kalaki pero grabe ang tanggap sa amin.
Kita mo yung mga choices nila.
This one, oh.
Ang dami naman, oh. Sige.
This one. This one's good for my mother.
Mm-mm.
What is this, by the way?
Hindi ko alam. Babae ito eh. Pero pakita mo yan.
I feel like it's used for the beach.
At
At dito nga may nakasabayan pa akong kabayan na nag-uukay. Sayang hindi ko man lang siya binati. Kaya naman nag-stay lang siya nakatalikod at tahimik na tahimik habang nag-uukay.
only one, boss.
Patas also, no?
Sapatos? No, I don't like sapatos.
Checking. You don't like?
Boss, it's recorded. It's okay. I will record myself. Uh, I, I will put in my uh, in my Facebook, TikTok.
Yeah, of course. No issue. TikTok.
So people will visit also.
Inshallah.
Five dirhams, gorillas.
So the plastic.
So the ah, this is the name.
Yeah.
This is the name.
Kashiokai.
Kasi Okay. Uh, which place this one? It's my first time here.
This is Mega Mall.
Mega Mall, Sharjah Mega Mall.
Sharjah Mega Mall.
I got uh, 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 five dirhams of ukay. Five dirhams of ukay. Solid.
Piso Piso also.
Piso piso also.
We have Piso Piso also there.
Ah, by the way, you open Sunday, right? Um, and I mean bail.
Every day, no? Yeah, Saturday. Yeah.
Saturday, uh, men's everything, right? Saturday.
Yeah, everything Saturday new opening.
Okay, so guys, uh, Saturday, you come here in the morning and then uh, join the All Kabayan uh, for selecting uh, all different kind of clothes.
Yeah, of course. Yeah.
Okay, shoes also.
We have shoes also.
Shoes, guys, new.
Yeah. Only twenty dirham.
Ah, two hundred dirham. two hundred?
Not two hundred. twenty dirham, twenty-five dirham.
Ah, twenty dirhams. twenty dirhams, twenty-five dirhams on shoes.
Yeah.
Okay. Boss, thank you, boss. Thank you.
Okay, thank you.
I will post this one.
Salam Inshallah.
Yeah, okay.
Thank you so much.
Inshallah, thank you.
Pakita mo yung ano nila.
Dito nga pala sa ukay na to ay may lima, may sampu, may kinse at may one dirham pa nga sa mga ukay nila. Grabe, ang sarap may experience talaga pagka ganito yung mga napapasukan ko mga ukayan. Sana magkaroon sila maraming branch pa dito sa may Dubai.
Mega Mall also. That's the Mega Mall, guys. Ayan po yung Mega Mall. Sa likod lang yan. Then, nandito na tayo. five dirhams. Gorillas.
So hanggang dito na lang tayo mga boss. Sana makanap pa ako ng ganitong ukay. See you on my next vlog. Maraming salamat. God bless to all.